Good afternoon guys for today's vlog. Ayan nga pala at hindi muna lumabas ang aking mga alaga. Kinumpayan ko lang muna sila ng dahon ng aratilis at dahon ng ipil-ipil dahil katatapos lang ng ulan. Ayan nga at sobrang kulimlim pa ng panahon. Oh. Grabe, bumaha nga dito kanina sa aking likod. Kaya ayan ang maputik. Dito lang muna sila. Sana bukas maganda na ang panahon para madala ko sila sa pastulan. Ayan, tatakaw nila. Oh. Oh. Makulimlim, parang nagbabadya na naman ng ulan. Takaw nila oh. Madami ang nilagay kong kumbay na yan. Maghapon na nila yan. Busog na nga yung mag-iina oh. Ayan oh. Oh. Umalis na sila dito sa feeder. <clears throat> Init.
Ayan, hanggang dito na lang guys. Ayan ang update ngayon sa ating kambingan. God bless you all. Bye-bye.